96.9% sa ating mga viewers ay hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational
So yo, what's up guys? So ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano mag withdraw ng pera natin dito sa Payforex na meron tayong libreng 3,000. So kapag may na-refer ka na friends at nag-register sa iyong referral link, meron kang additional na 3,000 yen. So kapag maraming mag-register sa iyong link, so kikita ka din ng malaki. So expected reward natin, meron tayong 21,000 yen. So yan po yung expected reward. So kailangan nakapag-upload kayo ng ID nyo or my number o kaya alien card. So yung dalawa, back and front. So kailangan nakapag-submit kayo para ma-approve dito. So kung hindi naman kayo ma-approve dahil expire po yung my number nyo, pwede po kayong mag-PM dito sa PayForex dito sa Facebook. Ito guys. So Payforex Filipino. So dito kayo mag message para ma-approve kayo agad kung na-expire na yung my number nyo. So pwede po kayong mag PM doon. So ngayon, i-withdraw na po natin yung 3,000 natin dito. So hindi po literal na mag-withdraw doon po sa ATM machine, kundi ipasa natin ito sa GCash natin. So ita-transfer natin yung ano natin, yung 3,000 yen papunta sa GCash kasi nga hindi siya ma-withdraw dito guys. Ayan. So hindi siya makapag-withdraw kasi nga ayan. So tingnan nyo dito. So when there is no use of remittance, withdrawal operation cannot be made. So kailangan nakapag first transact tayo sa pag dito. So punta tayo sa remittance. Ayan, so ito po yung remittance natin. So ipapasa natin sa GCash natin. Ayan. So amount 3,000, ilagay mo lang. So yung fee niya is 450 yen. So meron tayong coupons available. So ayan.
No limitation yan guys. Ayan. So magiging 0 na po yung transaction fee niya. Ayan. So i-agree natin sa baba. So ang matatanggap natin ay 1,138. So meron tayong 1,000 na remaining balance sa ating GCash. So madadagdagan po yan. So ayan po, meron tayong 1,138. So click natin yung next. Ayan. GCash po yan guys, papuntang GCash. So itatransfer na natin yan papunta sa GCash. So purpose, living expenses, next. Ayan, so i-click natin yung pay now sa baba. Ayan, so select payment method. So balance natin. So sa balance tayo mag-send ng pera natin. So confirm to pay. Ayan, so transaction password. So yun po yung password na inilagay natin sa secret question. Then after that, click natin yung confirm to pay. So yung transaction ng password natin guys is isi-send po yan sa email natin or sa SMS. So i-check niyo po doon na mag-send sila sa iyo ng transaction password. So hindi po makukuha yung transaction password natin sa secret question. So hindi po pala yon guys. So sila po mismo mag-i-email sa iyo or magsisend ng SMS para makuha mo yung transaction password para magamit bawat transaction. So dito natin ilagay yan. So click natin yung check. Ayan, so hintayin natin guys. Ayun, so you have completed your rewarded 3 coins balance. So yun na po guys. So remittance one more time. So go to transaction history. So go to transaction history. So ayan, so matatanggap natin ng buo ng 1,138 pesos kasi nga nakapag claim tayo ng coupon na free. So check natin sa ating home, then account. So ayan, wala na po tayong balance. So check tayo sa ating GCash. So ayan. So hindi pa siya dumating guys. So balikan natin mamaya.
So dito sa ating transaction history guys, naka in progress pa po yung remit natin. So yung pag-exchange, deposit natin is almost completed na po. So dito sa ano natin is in progress pa. Ayan. So please note that remittances will be processed on the next business day due to non-business hours or on holidays or overseas bank holidays. So gabi na po ako nagpasa. So bukas na po ito i ano nila guys, ipapasa sa GCash kasi nga business hours lamang. So kapag hindi, wow, kunyari ito alas 7 ng gabi, so hindi po siya papasok agad sa GCash. So kinabukasan pa po guys. So balikan natin bukas yung status natin kung nakapag-send na ba sa ating GCash. <clears throat> So ayan guys, nag-message na pala sila sa ating email. So check po natin sa ating GCash. Check natin sa ating GCash kung pumasok na yung, ayun, so meron ng 1,138. So dito na po, cash in from BPI Family Savings Bank with account ending. So galing pala sa BPI itong ano natin guys, yung sa Payforex. Ayan, so check natin dito guys, ating transaction history. Check natin. Ayun. Ayun, so completed na guys. Ayan na po yung transaction history natin. So ganun lang kadali kung paano mag-transfer ng pera from Payforex to GCash. So kung may katanungan kayo sa ating video guys, pwede kayong mag-comment or pwede nyo pa akong i-PM. So sa mga wala pa, pwede pa kayong humabol para magkaroon kayo ng free 3,000 dahil 16th anniversary ng Payforex. So